Good evening! Ayan, nandito po pala kami ngayon, mga bes, sa parking lot banda sa SM North. Ayan. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat.
Saan pumunta papa mo?
At tayo po ay maghintay muna sa aking kasi nagpark pa siya doon. Yan lang.
Tawag ka, Ton. Uy, anong ginagawa mo dyan? May ano na puti mo sa harapan mo? Foundation? Video tayo dito, mag-video. Wow. Uy, baka mahulog ka dyan naman. Ay, naku. Ayaw. Mahulog ka. SM North tayo. Ang ganda.
Madulas lagi kayo ko sa kanya. Kaya takot ako, madulas ako.
At ayan po pala, sumilip po kami dito sa baba. Ayan po, mga besh. Hindi naman siya gaanong traffic. Okay lang.
Awak mo, Gigi.
Kaya ayan. Medyo maulan talaga, mga besh. Tuloy-tuloy ang ulan natin ngayong panahon na to. Kaya kahit papaano, eh, malamig ng panahon. Ayan po, mga besh. Hanggang dito na po ang ating video. Thank you, thank you for watching.